Opisyal nang ipinakilala si Luka Doncic sa mga tagahanga ng Lakers kanina bago magsimula ang laban ng Lakers at Warriors. Sa pagsisimula ng laro, agad na nagpakitang gilas si Rui Hachimura sa pamamagitan ng pagtira ng kanyang unang tres na nagpapatuloy sa kanyang mainit na opensa. Maagang lumamang ang Lakers ng 9-3 run laban sa Warriors. Sinundan ito ng isang malakas na dunk ni LeBron James na nagdala sa score sa 11-8, dahilan upang mag-timeout ang Warriors. Pagkatapos ng timeout, naipasok ni Dorian Finney-Smith ang isang 3-pointers upang tapusin ang 11-0 run ng Lakers mula sa timeout. Pumasok ang Lakers sa larong ito na mainit matapos manalo sa kanilang huling 3 games na may pinagsamang 79-point margin at ipinagpatuloy ang rhythm na yon sa unang quarter na nagtapos sa score na 34-21. Maganda rin ang depensa ng Lakers, lalo na ang kanilang defensive duo na sina Finney-Smith at Jared Vanderbilt. Sa ikalawang quarter, nagliyab ang arena matapos magpasabog si LeBron ng tatlong sunod-sunod na tres sa loob ng isang minuto ng laro na nagdulot ng tuwa kay Luka Doncic na tumatawa mula sa bench bago lumapit upang yakapin si LeBron sa isang timeout ng Warriors. Matindi ang depensa ng Lakers laban kay Stephen Curry kung saan naitala niya ang kanyang unang field goal sa 4-minute mark ng ikalawang quarter. Mainit din ang shooting ng Lakers sa quarter na ito at nagbigay pa ng isang highlight dunk si LeBron bago magtapos ang ikalawang quarter. Natapos ang ikalawang quarter sa score na 69-49 pabor sa Lakers. Nanguna si LeBron James na may double-double na 23 points at 11 rebounds habang si Austin Reaves ay may 11 points. Matapos lumamang ng 26 ang Lakers sa huling bahagi ng second quarter, unti-unting bumawi ang Warriors. Nagtapos sila ng quarter na may 6-0 run at sinimulan ang third quarter na may 10-2 spurt, dahilan para lumiit ang lamang ng Lakers sa 12 points. Si Gabe Vincent ay pumasok kapalit ni Jaxson Hayes at agad na gumawa ng kanyang ikaapat na tres. Samantala, si Jared Vanderbilt ay patuloy na nagpapakita ng magandang performance sa rebounding na may 9 rebounds sa loob ng 13 minutes, kabilang ang 3 offensive rebounds. Sa kabuuan, may 35-28 edge ang Lakers sa rebounding laban sa Warriors. Sa pagtatapos ng third quarter, muling nagdagdag ng 4 na puntos ang Lakers. Una sa fast break dunk ni Hachimura mula sa assist ni LeBron at pangalawa mula sa steal at layup ni LeBron mismo. Sa pagsisimula ng fourth quarter, lamang ang Lakers 90-79. Samantala, nasa pangalawang gabi ng kanilang back-to-back games ang Warriors matapos silang matalo sa Utah kagabi. Sa fourth quarter, palitan ng puntos ang magkabilang koponan. Hindi nagpapadaig ang Warriors, patuloy na lumalaban upang makuha ang panalo. Gayunpaman, nag-take over si LeBron James, ipinakita ang kanyang husay sa opensa habang si Gabe Vincent naman ay nagpakitang gilas sa kanyang shooting na ipasok ang isa na namang tres. Bukod sa magandang opensa, naging matatag din ang depensa ng Lakers sa huling bahagi ng laro. Hindi nila hinayaan ang Warriors na makabalik, mahigpit nilang binantayan ang bawat galaw ng kalaban. Sa huli, nakuha ng Lakers ang mahalagang panalo.